Pagpapahalaga sa sarili, paano mo ito mapapabuti? Tinatawag na pagpapahalaga sa sarili bilang isang hanay ng mga positibo o negatibong opinyon tungkol sa sarili. Ang pagpapahalaga sa sarili ay isang mahalagang tagahula ng tagumpay sa karera, relasyon, kasal at pampublikong buhay. Ang mga taong nalulumbay ay may napakababang pagpapahalaga sa sarili tungkol sa kanilang sarili. Iniisip nila ang kanilang sarili bilang mabuti para sa wala at mga taong walang halaga. May tatlong estado ng pagpapahalaga sa sarili. Sila ay isa. Shattered. Ang isang halimbawa ng isang taong nasira ang pagpapahalaga sa sarili ay kapag sinabi niya, "Ako ay matanda na at walang silbi upang gawin ang ganitong uri ng trabaho." Ang taong ito ay nakikita ang kanyang sarili bilang isang ganap na walang silbi na tao. Dalawa. Mahina. Sa ganitong estado, ang bahagyang kahihiyan o pagkatalo ay maaaring maglantad sa mahinang bahagi ng tao. Kung hindi, ang gayong mga tao ay may positibong pag-iisip. Tatlo. Malakas. Ang mga tao sa ganitong estado ay napakalakas sa damdamin. Ang mga pagkatalo, kahihiyan at iba pa ay hindi nakakaapekto sa kanila. Ang mga taong ito ay may napakataas na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Paano pagbutihin ang pagpapahalaga sa sarili? Isa. Kontrolin ang iyong mga iniisip. Mag-ingat kung ano ang sinasabi sa iyo ng iyong panloob na kritiko. Sa tuwing maririnig mo ang boses nito, tanungin ang iyong sarili, ito ba ang paraan kung paano makipag-usap sa iyo ang iyong matalik na kaibigan? Kung ang iyong panloob na kritiko ay walang awa sa iyo sa lahat ng oras, kailangan mong patahimikin ito. Dalawa. Tumutok sa mga magagandang bagay na nangyayari sa iyo. Araw-araw, magsulat ng hindi bababa sa tatlong magagandang bagay na nangyari sa iyo. Iwasan ang mga nakahahadlang o nakakapinsalang bagay na dumating sa iyo. Tumutok sa mas masayang bahagi ng araw. Huwag isipin ang mga negatibo. Tatlo. Hindi kailangang maging perpekto. Sa paghahanap na maging perpekto, maraming tao ang nawawalan ng kontrol sa kanilang sarili. Ito marahil ay dapat gawin sa mga panggigipit ng modernong buhay kung saan ang tagumpay ay ang maging lahat at wakasan ang lahat. Ngunit, hindi lahat ay maaaring maging perpekto. Sa halip, tumuon sa pagsisikap o proseso. Sa ganitong paraan, mas mapapahalagahan mo ang iyong sarili bilang isang tao.
Apat. Tanggapin ang mga pagkakamali. Kadalasan hindi natin napagtanto na ang mga pagkakamali ay dumarating sa atin na lihim na mga pagkakataon. Ngunit, masyado tayong nalilito sa mga pagkakamaling nagawa natin. Nahuhumaling tayo sa kaisipang, bakit ko nagawa ang pagkakamaling ito, sa halip na, paano maiiwasan ang partikular na pagkakamaling ito? Kung matututo tayo kung paano maiwasan ang paggawa ng mga pagkakamali, mapapabuti natin ang ating pagpapahalaga sa sarili. Lima. Mag-eksperimento sa mga bagong kasanayan. Subukan ang mga bagong kasanayan at pagkatapos ay pagbutihin ang mga ito. Halimbawa, maaari kang pumili ng musika at subaybayan ang iyong mga antas ng tagumpay. Kung patuloy mong pagbutihin ang iyong sarili sa bagong kasanayang ito, malinaw na magtatakda ka ng mga bagong benchmark. Bigyan ng kredito ang iyong sarili pagkatapos makamit ang bawat bagong milestone. Anim. Tanggapin ang iyong mga limitasyon. Hindi ka Superman. May sarili kang limitasyon. Kapag tinanggap mo ang iyong mga limitasyon, titigil ka na sa pagsisisi sa iyong sarili sa lahat ng mga maling nangyayari sa iyo. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.